Yun.
Yan, good morning mga kamandaragat. Update tayo sa ating ano, bangka. Hanggang ngayon ay ano, hindi pa rin natatapos to dahil sa naabala ng mga nagdaang bagyo. Ayun, oh. Ngayon nga may bagyo pa rin, may bagyong ano nga yung bagyo ngayon? Narda, ano?
Kenya ano yan?
Narda?
Hindi.
<laughs> Ano yun? L M Marcy.
Parang Kenya, ano yan?
<laughs> Nalimutan ko.
Pangalan ng babae. Mina, hindi Mina.
Hindi. <laughs>
Pangalan ng babae. Nandiyan ba sa ano?
Mida? Ay, Nida?
Hindi.
<laughs> In baga in. <laughs> Nalimutan namin ang pangalan ng bagyo. May kasunod na naman. Dalawa. So, ngayong araw ay dalapat na tong batsula. Ayan o. Oh. Yung kabila. Babatsula na. Mabilis na rin po ito. Siguro baka hindi na ito umabot ng isang linggo.
Wala na.
Pagkabatsula nito, sunod nito ay ano na eh, mayor na ligason. Yung pinaka base ng ano, mayor na tasok ano.
Pamaltikan.
Pamaltikan.
Kapitan na pantik.
Ayan. Set up ng ating makina. Ready na rin yan.
Lahat talaga kasi nakuka mo ng, ano, ng panday ang ano, ang lahat ng trabaho pa yun, pati welding. Dala na.
Mm, dala, dalahan na lahat oh.
Ay, ang gamit ay ano, kompleto na.
Walang tapon. Ayan oh, siya din ang nagawa nito.
Yan, pati yung mga konbersyonan, lahat yan.
Angkla, tambutso. Ano pa? Anong ginawa mong timon?
Yung pakita natin ang pagkakayari ng timon.
Timon, ah, ito ang timon. Ito ang timon oh.
Yan, ang pagka-welding ng timon. Ayan, kita. Ah, pakita mo yung pagka-welding ng timon. Aral pa lang yan, oh.
Aral lang yan pero walang butas ano. Ganda ng timon natin oh.
Pinag-aralan.
Wala palang butas yung ano.
Wala pa, ah, dali lang yun.
<coughs> Yung manggo niyan.
Nandiyan. Ito.
Andyan din. Ah, ayan pala.
Yan rin, buta. Bubutasan na lang. Hindi ko tinuloy ang ano kasi hindi ko tinuloy yung ano, ano dito, gawa ng ano. Papalampasin pa ito eh.
Hindi tatama ang ano no.
Hindi man pala ito lampas. Nut lang ito. Hindi papatamaan pa doon. <clears throat>
Ito pa pala, oh. Papabutasan pa natin dito.
Hmm. Di dito na lang.
Para hindi nakaharang ang ano ano.
O kasi pag dito, pag mag-uunda, pag ano yan, ano pang ano yan, dito na tayo butas dito.
Para hindi
Hmm.
piti sa ano. Pag dito, parang pa, nadali pa. At ano ng batang? O kay kahoy, sasabitan yan.
Sabitan ano.
O gagayin pa yan, gayon eh, naka ano eh. Sa pagargay, no?
Hmm.
At sabitan niya. Yan, kompleto tayo ng gamit, oh. Pati welding machine, meron eh.
Sira ng ano yung kahon.
<laughs>
Bago pa yun ang dinala eh.
Halaka.
<laughs> Madadali tayo yata niya na.
<laughs> Tanggigi lang katapat niyan.
Tanigi ang dadalhin natin doon pagpunta. Shoutout pala kay Jimwell. Yan, Will oh, nasira na yung lalagyan ng ano mo.
<laughs> Tanggigi.
Tanigi lang katapat nito. Palit kahon ano.
Hmm. Basta lang, kahon, kahon naman eh, hanapan mo lang yung sa ano, yung sa sisto.
<laughs>
O yung sa sisto, baga makapal yun.
Maliit yun.
Hindi. Ah.
Ayun ang ating ano oh, sasagap. Hose. At naandito naman yung ating ano, mga katig, naka-ready na rin yan. Ayan oh. Ating katig, apat na katig yan. Dalawahan ang ikakabit natin para ano, maka ano sa alon. Tapos ito naman yung mga paltik natin oh. Naka-ready na din. Yan, pipinturahan na lang yan. Siguro pag nag-init, magpintura na tayo. Hmm. At yung iba naman dito na kawayan, ayan. Pang ano ito, pang sahig. Ito, nagkakayas nga ako dito ngayon oh. Sasahigan natin ng ano, kayas na para maganda ang ano. Lapad na ito. Sula, kataob na oh. Parang mga basa ang plywood ano.
Ampiya? Ampias din, pag malakas ang ulan. Kaya nga inano ko yun.
Parang nagbaba, binabaan mo?
Oo, gawa ng may isa pa ang bagang hangin.
Ano? Gugurnihan ko pa ng mga lubid dyan. Ano ang ano? Ah, baba, hindi. Ano naka ano? Pinayog ko ang baba. No, may, may gwardiya pa ng sa baba para hindi kahit maghagis di ba ano.
Kainin natin ang uno. Di unong ihi. Pinadalawa natin ang thread. Kasi ang ilisin natin dito, may three fourth, may uno. Yan, dalawa ang thread niyan. Ayan mga kamandaragat, nailapat na sa unahan ng ano, batsula oh.
Sibol pa kaya ko ng kulang eh. Kahit ni. Yung mga nut ko nawawala. May building ba yung tambutso? Meron lang. Ano? May buntot na.
Tipak!
Alin?
Ang plywood. Hindi pumasok oh.
Sa?
Ayun oh.
Ay, lalagyan.
Nasaan ang tambutso?
Hindi, yung ano, yung pumundo mo. May buntot na kakuha ko kanina.
Ah, meron na.
Nandiyan lang pala ako nakasirot.
Laking bagay niya, suporta. Tapos meron pa sa loob.
Oo. Pero kung umasa dyan, na yan lang, dyan ka lang makuha ng lubid.
Hindi. Matali din ako dun.
Oo, sa gitna ng ano, sa katawan.
Oo. Lagi meron sa puno yan. Magkaganon oh.
Oo.
Magkadugsong na may kama.
Ah, ano ka lang doon, kukuha ka lang ng pinakantartay na ng lubid doon.
Mm. Kumbaga dyan lang yung pinakahuling pirsa.
Hmm. Wait lang yan, hindi ko lang nasungkit yan. Ito lang sa niya na yun.
Tukod na tukod.
Yan. Normal na yan kasi lalaban yan. Madamage ba niyan? Walang problema yan. Hindi maiwasan, pursado ang batsura dyan. Wala pa ang kaltas nito eh. Pursado na kaya ilan ang tumukod. Ano pa nakaltas? Ah, pursado talaga yan.
Sumalpak ito, lagi mo sila mapunta doon. Ay, isa, salpak na. Wala sa taas. May pako nga yan, hindi.
Ito na. Mga butas na ilalim. May ibaba natin tong makina pag katapos na nitong ikabit ng batsula. Bababa natin yan dahil nga para makabilo pagpipintura. <clears throat> Para bilo dyan sa loob.